Good morning mga kajunk. Have a nice day mga kajunk. Ayan mga kajunk, welcome to my channel. Ayan, dito tayo sa ano, sukay natin mga kajunk at magpabarya tayo. Wala tayong barya. Ayan, nandito na naman tayo sa ikutan. Ayan, ikutin na naman natin yung mga suki natin dito. Ayan, samahan niyo ako mga kajunk. Ayan. Ikot na tayo. Maaga tayo ngayon. Umalis ako sa bahay, uh, six thirty. Ayan. Ayan. Ikot tayo. Ayan, let's go. Ayan, mga kajunk. Ikot tayo dito. Ang mga suki natin dyan. Suki natin dyan sa loob ng iskinita. At uh, mayroon tayong mga ano dyan, mga suki. Ayan, samahan niyo ako mga kajunk. Ito tayo. Puntahan natin. <laughs> Hindi ko mahawakan. Ayan, mga kajunk, hindi ko mahawakan. Tanggalin ko muna yung camera ko.
Madami kang customer, Tony, huwag ka na magpaliwanag.
<laughs> Nag-deliver ako kahapon. Sinabi ko nga doon kay Madam. Sabi ko, pakisabi na lang dito kako sa kabila. Baka na po daw ako, baka bukas. Ayan, dyan na lang. Ayan. Sige mo na, unahin ko muna ito. Muna, unahin ko lang muna. Andiyan mo na muna sa gilid yun sa'yo. Tapusin ko lang dito. Oo. Oo. Mga suki natin. Mga suki natin. Mga plastic.
Yung ganito po, oh.
Ah.
Okay.
Hmm?
Bumibili po kayo?
Oo, nakukuha po yan. Nakukuha madami, nakukuha. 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 Oo.
Pwede?
Oo, pwede, pwede. Diyan mo lang muna. So, unahin ko muna ito. Hmm. Ayan, daming kalakal dito madam. Oo, sige. Unahin ko lang muna ito.
Kaya may mga bote dito doon.
Oo, sige. Ayan, mga suki natin. Ayan, mga Durabox yun. Ayan, napakaraming kalakal ng mga suki natin. Oh.
Matagal kasi siya, marami siyang suki.
<laughs> Daming bote.
Ilang beses na nga kami magkasama.
<laughs> Ito pa may mga karton, may mga electric pan pa.
Ang tagal-tagal naman kasi kung dumaan si Kuya eh.
Oo, oh, ayan, mga suki natin, oh, mga suki.
Na,
Oh. Baka makita kayo sa, ano, oh, kaway, kaway.
Nakikita yung ano nyo ah. Ay, wag ako.
<laughs> Ayaw mo.
Mga suki natin.
Ay!
Ano, sa, sa YouTube natin. Yan, mga ka-junk.
Oh, dami na customer ni Tony.
Yung mga mga, mga mababait, mababait natin mga suki. Oh.
Hoy, lumabas ka.
<laughs> Oh, lumabas tayo pumasok. Ay, mga kadyang. Tapos na tayo magkuha dito sa mga suki natin dito. Yan, ito yung mga nakuha natin. Nakakuha tayo ng electric fan. Yan. Yan, mga lagay ng plato. Yan, ito mga karton. Meron tayong Wilkins. Yan, punta tayo dyan. Pabalik na tayo mga kadyang. Punta tayo doon sa mga kabilang street. Na maraming nag-aantay doon. <laughs> Yan, samahan niyo ako mga kadyang. At suyurin natin yung mga suki natin dito. Let's go. Diyan, pasok tayo dyan sa mga suki natin dito. Ayan. Ayan, pasukin natin to. Mga suki natin dito. Ayan, let's go mga kadyang. Hanapin yung mga suki natin dito. Pakatulog pa. Maaga tayo. <laughs> Kaya gising na siguro yan. Gising na natin. Ah, mga kadyang, let's go. Bago tayo mga kadyang, at kinuha natin yung mga bote na suki natin dito sa dulo. Suki natin dito yung ano, mga suki natin dito sa kabilang street. Tulog pa yung iba dito yung mga suki natin. <laughs> Hindi pa nalabas. Tulog pa mga kadyang. Kaya kaya tayo, papasok tayo dito sa kabilang ano, street. Kaya natin kung hindi na, hindi pa hindi natulog yung mga tao dito. <laughs> Yan. Let's go. Mga kadyang ko mga kabayabas. Sarap panggatong. Ang ganda yung bayabas oh. Native na bayabas ito ano. Ay, ang ganda oh. Ang taba oh. Taba yung bayabas niya.
Diyan ka pala.
Oh, kala ko sabi wala ka daw, pumasok ka daw.
Hindi yan. May trabaho.
Ah, diyan. Ah.
Naglinis kasi siya nung isang anong linggo.
Oo. May, may, may mga kalakal siya diyan.
Hmm, eh, tinatanong ko nga.
Mm. Kaya nga oh.
Konti lang.
Mm. Sige. Ano lang kay Oh, sige, diyan mo lang muna. Sige. Kaya ito muna yung kay madam na, ay, kaya kuha pa rin siya. Di ko alam kung sino yung mauna sa inyo. <laughs> Mga bote natin. Okay, bossing. Ah, mga bote niyo pa, mga bossing dyan. Plastic.
Bote pala kayo.
Ayan. Mga ano, ito tayo sa mga kabilang street. Okay, ito natin dito baka meron. Ito party. Ah, bossing, mga ano nyo dyan, mga bote.
Mga kajang, may bigay ni Busing yung kalakal niya. Thank you, Busing. Ayan, may buo ano. May buo. <laughs> Si. Ayan.
Tama na itong tangkay niya.
Okay, okay, kay Busing, salamat. Thank you. Hmm. Ayan, binigay ni Busing. Ito, electric fan stand ng uh, ano, uh, takip ng electric fan. Ayan. Ayan mga kadyang, papunta na tayo dun sa kabilang street. Gisingin ulit natin yung mga natutulog na suki natin doon kasi nung umikot tayo kanina, tulog pa eh. <laughs> Ayan, let's go. Ayan mga kadyang, mga Wilkins na. Ano, Bibi? Ah, nasa kulungan ka, Bi? Nasa kulungan ka? Nasa kulungan si Bibi! Nasa kulungan! Oh. Ayan, dinosaur, dinosaur. Oh, ala, natakot si Bibi, natakot.
Ayaw niya yan, malaki.
Ayaw niya, ayaw niya. Ala, lumilipad. <laughs> Wala na, wala.
Wala na.
Ayan, may ano ka, uh, ano, lima, twenty-five plus ano, twenty-six. Ayan mga kanyang, oh, may ano dito, nyug. Ayan, ang ganda ng tubo ng nyug. Nasa paso. <laughs> Oo, na. Nyug, nyug. Ayan, ganda. Yung ano, yung ano mo raw, Wilkins mo. Mga Wilkins. Ito, halaman ni Madam. Ayan, ang ganda. Ito, ang ito, asparagus. Kunin natin yung Wilkins na uh, madam. May, may mga Wilkins siya dito. Ayan, mga Wilkins.
one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ayan, eight na. ten, eleven. Ang dami na naipon na. Hindi ako nakaikot ano. Ang dami na no.
Ha?
Hindi ako nakaikot kaya dumami na. Meron pa?
Ito.
Ay, titimbangin lang natin. Sige, lagay mo lang yan. Okay natin. Yan lang, wala na. Ayan mga kachang, dito tayo sa kabilang street. Papasok tayo dito. Ayan, papasok tayo dyan. Meron tayo dyan mga suki. Gisingin natin mga suki natin dito. Tanghali na. <laughs> Gising-gising. Tanghali na. Ayan. Ayun dun, may mga Wilkins pala tayo dun. Tingnan natin kung meron na naipon doon yung mga suki natin doon. Mga Wilkins. Ayan, ganda ng panahon mga kadyang. Walang kaulap-ulap. Dami palang ano dyan, nakalakal mo rin.
Maki, huwag mo ikalat yung pako.
Yung dami ang ganda ng malunggay. Oh, may mga talong pa madam. Ay, uy, malupok na pala to.
Muna, gato na sa tagal.
Wala na. Gatong-gato na. Nasobra na sa ano, sa tagal lutong na.
Sa tagal.
Ako. Lutong na lutong na. Ang dami, mga plastic. Pam. Ayan, mga ano, mga yan, pili yung mga sira nata yan. Oh, buboy. Oh, nagugulat ako sa'yo, nandito ka pala eh. Bahay mo pala ito.
Tabi.
Ay, kaya pala. Mayaman ka pala eh. Kaya na.
Teka, iwalis tingting.
Dito, dito, dito. Kami mga ito. Sa'yo pala itong bakanting lote. Hmm, sige, ayos yan. Ang ganda yung kanto. Kanto Bibo. <laughs> Ha? Pero ang appliances. Sige, kunin mo na. Bilisan mo kasi. Eh, talbo bumalik eh. Ayan, mga. So, kunin natin dito yung mga one point five. Ito mga Wilkins. Kalimutan natin yung mga kalakal na ibo. <laughs> Mabuti yung suki natin mabait. Sinabi na lang, paalis na sana tayo. Iwan natin itong mga upuan, no? Saka mga yero. Ayan. Iwan natin mga upuan. Sabi na tayo na iwan. <laughs> Kalakal natin.
Ayan. Karga na natin mga kadyang. Kahit yung ano natin dito. Suki natin. Kalimutan natin itong kalakal. Kain buti. Puro ano to, Ginebra.
O, saka yung ano.
<laughs> May mga karton.
Hindi, nangangalakal, nangangalakal ako, namamasura ako.
Eh, si, si, sipag, sipag talaga busing. May mga kahoy ko.
Oh.
May pinapatuyo mo yan.
Oh, yan yung pinutol namin dyan, oh.
Pinapatuyo mo mga kabuti. Yan, dahil mga papaya si Busing. Ito yung mga malunggay.
Ang tagal. Ay, yung papaya, ganyan lang yan, hindi nalaki yan.
Hmm. Hmm. Di nalaki yan. Ganyan lang talaga yan.
Oo, gumugulang siya pero hindi siya nalaki.
Uh, ayan. May mga sitaw din.
Tagalog na Tagalog.
So, sige, dyan mo lang. Kaya ako na ako na magano. Daming tanim ni Busing. Oh, dami. Daming bote. Oh, sixty-two bote.
Oh.
Ito mga karton ni Busing. Marami. Ah, grabe po na sukay natin mga kadyang.
Gusto mo, puno. Pamili ka na dyan kung saan ka kukuha.
Ah, baba mo muna dito Busing. Ako bahala.
Malunggay din naman yan eh.
Baba muna Busing. Baba mo lang. Yan.
Kaya lang, ang malunggay natin, palabas at hindi na ulan, maliliit ang dahon.
Sige. Oo nga. Oo, tama yun. Maniwala ako dun. Tama ka dun.
Oo.
Kasi mainit kasi.
Putang na yung sabaw nga eh, naglalaki hanggang to eh.
Oo. Ah, mga kadyang, punong-puno na tayo.
Putang ina eh.
Kami tayong Wilkins.
Kami, ah,
Kaya pauwi na tayo. Uh, uwi na. Ayan, si Busing.
oo, boundary.
Ayan, suki natin. Maraming binintang mga puti.
Ah, boundary na eh.
Ayan. Hmm, ganda rin na. Okay na tayo. Maaga kasi ako ngayon, Busing, kasi hindi natin kaya init ba?
Ah,
Grabe init. So, ayan. Puno na tayo. Mara upuan. May mga electric fan tayo dyan.
ah,
Hmm, mga ayan, daming karton.
ah, hindi, saka iniipon,
Hmm.
Ya,
iniipon ko naman,
Hmm.
benta bote ya.
iniipon ko, iniipon, iniipon ko naman talaga.
twenty buti. Bababay na nga ako. Oh. Oh, sige na, kunin mo na. Dali na. Bye-bye, bye-bye.
Thank you for
Ah, ini,
Okay, bye-bye.
watching mga kadyang.
ini, iniipon ko naman talaga eh.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.